Babalikan po natin ang nagaganap po na pagdinig ng subcommittee sa war on drugs at sa issue rin po ng extrajudicial killings live sa Senado. Samantala, humupa naman ang baha sa ilang lugar sa Bicol Region ilang araw matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine. Kaugnay nito, plano naman ng Kamara na muling maglunsad ng Mega Caravan para sa mga nabiktima ng bagyo. Ang iba pang detalye sa ulat ni Arnold Herrera.
Humupa na ang baha sa ilang bahagi ng Albay at Camarines Sur ilang araw matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine sa Bicol Region. Kabilang dito ang Maharlika Highway patungong Naga City, Libon papuntang Bato sa Camarines Sur, gayon din ang biyaheng Legazpi to Naga at Naga to Manila. Kasunod nito, inihayag ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa DZRH na muling maglunsad ng Mega Caravan para sa mga nabiktima ni Kristine.
So ngayon, with the passable roads, pwede na ho, pinaplano na ho namin mag-assemble ng mega caravan katulad ho yan nung nangyari nung Ondoy na nag-assemble po from Manila papuntang Bicol. So yan po ang inano ni Speaker, binigay sa amin instruction na mag-hakot ng lahat ng kayang massive ayuda and massive cash payout sa lahat na nasalanta ng bagyo.
Tiniyak din ng kongresista na tuloy-tuloy ang rescue at relief operation sa mga residenteng napaulat na na-trap sa kani-kanilang mga bubong. Nang tanungin naman tungkol sa kinahinatnan ng flood projects ng Bicol, ipinunto ni Co ang likas na pagiging catch basin ng rehiyon na maski anong flood control pa ang gawin ay hindi ito masosolusyonan.
Kasi ang nangyari ho sa atin, sa amin, sa Bicol, ang development ho is nasa low-lying areas, nasa flat. Siyempre, pinakamurang kalsada o pinakamurang bahay sa flat area.
Itinuro rin ng mambabatas bilang isa sa mga salarin sa pagbaha ang nooy pagbabawal ni dating Pangulong Benigno Aquino III sa dredging activities na siya namang naging dahilan kung bakit naging heavily silted ang mga ilog at kanal. Pinabulaanan din nito ang naging pahayag ni Senator Joel Villanueva ukol sa 61 billion pesos na pondo ng Bicol para sa flood control projects. Anya, nasa 30 billion pesos lamang ang pondo nito mula 2023 hanggang 2024. Sa panig naman ng Department of Public Works and Highways o DPWH, pinag-aaralan na rin nito ang mungkahi na lumikha ng isang impounding area na may bored tunnel na nakakonekta sa dagat tulad ng sistema sa Bonifacio Global City. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.